Magandang umaga sa lahat.
Magandang umaga po.
Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, manatiling nakatayo para sa ating pampasigla. Ang gagawin lang ninyo ay ang dito sa unang hanay, pangalawa, pangatlo at pang-apat, ang gagawin lang sa unang hanay ay ang gagawin lang ninyo ay tumayo at ganyan. Ang sabihin nyo lang ay ako'y gising, at sa pangalawa ay ang gawin lang ninyo ay hindi tulog. At sa pangatlo ay ang gagawin lang ninyo ay nakikinig, at sa panghuli ay sasabihin nyo lang ang put, put, put. Okay. Maaari na kayo magsimula. Ako'y gising, hindi tulog, nakikinig, at put, put. Ganyan. Eh? Ngayon, maaari na kayong umupo. Na-ehersisyo ba kayo?
Opo.
Mabuti naman kung gano'n. At bago kayo umupo, huwag kalimutan ang mga basura na iyong nakita sa ilalim ng inyong mga upuan. May lumiban ba sa araw na ito? Mabuti naman kung wala. Dahil kumpleto tayo sa araw na ito, palakpakan po natin ang ating mga sarili. Upang mapanatili ang kaayusan ng ating klase, may mga alituntunin tayong dapat sundin. Una ay bawal gumamit ng cellphone tuwing klase. Ang pangalawa, itaas ang kanang kamay kapag gustong sumagot. Ang pangatlo, magpaalam kapag gustong lumabas. Maliwanag na ba? Mabuti naman kung ganon. Sa puntong ito, sino pa ba ang nakaalala sa paksang tinalakay natin noong nakaraang klase? Didal? Tama. At ngayon, may ipakita po akong mga larawan sa inyo. At ang gagawin lang ninyo ay pagmasdan nyo ito at may itatanong ako sa inyo kung ano ang inyong obserbasyon tungkol dito. Narito ang unang larawan. Ano ang nakikita ninyo sa unang larawan? Tama, ito ay paaralan at mga mag-aaral. Ang pangalawa, Mga mag-aaral na nagbabasa at paaralan din. At ang pangatlo, ano ang nakita niyo sa larawan? Tama, ito ay pahayagan o tinatawag sa English na newspaper. Batay sa inyong nakita ng mga larawan, may ideya na ba kayo kung ano ang paksa nating tatalakayin ngayong umaga? Dikon. Tama, ito ay tungkol sa pampaaralang pahayagan. Tingnan nga natin kung tama ba si Dikon. Tama, ito ay mga tungkulin ng pampaaralang pahayagan. Kung sasabihin natin pahayagan, ito ay nagbibigay ng mga impormasyon o mga balita sa iba't ibang klase ng balita na nangyari sa ating lipunan. At bago natin ito tatalakayin ng mabuti, maaari ba ninyong basahin ang layunin ng sabay-sabay? Maraming salamat sa pagbabasa. Ang tungkulin ng pampaaralang pahayagan ay may mga tungkulin itong limang tungkulin. Ang unang tungkulin ay maghatid ng makabuluhang balita. Ang maghatid ng makabuluhang balita, ito ay nagbibigay ng balita tungkol sa mga aktibidad sa paaralan. Ang halimbawa lamang nito ay naglathala ng isang artikulo sa pagkapanalo. Katulad lamang ng mga tagumpay ng mga mag-aaral, lalong-lalo na sa mga panalo nila sa laro. Dito, ang unang tungkulin ng pampaaralang pahayagan, ito ay maghatid ng makabuluhang balita, na kung saan ang lahat ng impormasyon dito ay tungkol sa mga tagumpay ng mga mag-aaral at iba't ibang mga klaseng laro na kung saan lahat ng mga tagumpay nila o naging award nila ay dito na naipahayag sa halimbawa at ng tungkulin ng pampaaralang pahayagan. Ang pangalawang tungkulin ng pampaaralang pahayagan ay Magsilbing edukasyong kasangkapan. Magsilbing edukasyong kasangkapan. Ibig sabihin, ang magsilbing edukasyong kasangkapan, ito ay naglalaman ng mga artikulo ng sanaysay, lalong-lalo na sa sanaysay sa paaralan, kung saan nagmula ang paaralan, kung sino-sino ang mga tao na maraming naiambag sa paaralan. Sa pangalawang tungkulin na ito, ito ay nagsisilbing kasangkapan na kung saan ang tungkulin ng pampaaralang pahayagan ay ito ay kadalasan na nangyari sa sanaysay ng paaralan na sa lahat ng kung ano ang pinagmulan nito at sa mga taong malaking naitulong, lalong-lalo na sa pag-unlad ng paaralan. Sa pangatlong tungkulin ng pampaaralang pahayagan ay magbigay ng inspirasyon sa mga mag-aaral. Ano nga ulit ang pangatlong tungkulin ng pampaaralang pahayagan? Magbigay ng inspirasyon sa mga mag-aaral. Ang pangatlong tungkulin ng pampaaralang pahayagan, ito ay nagbigay ng mga positibong impluwensya na kung saan ang mga mag-aaral ay binigyan ng positibong impluwensya na kung saan ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa lahat ng mag-aaral dahil sa tungkulin ng pampaaralang pahayagan, ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga mag-aaral dahil ang halimbawa nito lamang ay kwento ng karanasan ng paaralan, lalong-lalo na sa mga kwento ng mga naging guro. Sa kabila ng kahirapan ay magpursige ang mga bata sa pag-aaral dahil ang isa sa mga tungkulin ng pampaaralang pahayagan ay nagbibigay ng inspirasyon sa lahat ng mag-aaral para pagpatuloy sa kanilang mga pangarap sa buhay na sa kabila ng kahirapan ay patuloy rin silang nag-aaral at saka nangangarap hanggang sa makamit nila ang kanilang mga pangarap sa buhay sa darating na tamang panahon. Naintindihan lang ba? Mabuti naman kung ganon. At ang pang-apat na tungkulin ng pampaaralang pahayagan, maaari mo bang basahin, Ignacio?
Maraming salamat. May ideya ka ba tungkol sa binasa mo? Tama. Ito ang maging ugnayan ng paaralan at komunidad. Ito ay nagsisilbing tulay. Halimbawa lamang nito ay tungkol sa isang darating na programa ng paaralan sa komunidad. Ang halimbawa nito ay yung tinatawag na halimbawa nito katulad ng na nagbibigay ng impormasyon sa paparating na medical mission na isa sa tulay ang pampaaralang pahayagan sa komunidad. Ito ang dahilan na nalalaman nila na mayroon palang medical mission o di kaya yung organisasyon ng isang paaralan, yung tinatawag na Times, na tinatawag sa kolehiyo na outreach program. Yan ay isa sa mga maging ugnayan ng paaralan at komunidad na ito ay nagsisilbing tulay ng paaralan para makapagbigay ng impormasyon sa lahat ng pwedeng gawin sa paaralan na nagbibigay ng kabutihan, lalong-lalo na sa komunidad. At ang panghuling tungkulin ng pampaaralang pahayagan ay maaari mong basahin, Soldevilla. Maraming salamat. May ideya ka ba sa binasa mo? Tama. Ang panglimang tungkulin ng pampaaralang pahayagan ay magbigay ng aliw at libangan. Halimbawa lamang nito, ang magbigay ng aliw at libangan ay mga comics, kwento, tula o mga larawan. Yan isa sa mga halimbawa ng magbigay ng aliw at libangan. Hindi lamang nagbigay ng impormasyon at mga mahalagang mga nailathala na mga balita ang tungkulin ng pampaaralang pahayagan, hindi nakapokus sa impormasyon at sa inspirasyon. Ito rin ay nagbibigay ng libangan at aliw ng mga nagbabasa na nagbibigay ng kanilang kasiyahan at kapahingahan. Naiintindihan lang ba? Mabuti naman kung ganon. Mga katanungan. Okay. Dahil wala nang katanungan ay pumunta na tayo sa ating gawain. Sa ating pangkalahatang gawain ay papangkatin ko kayo sa 5 grupo. Magbilang ng 1 hanggang 5. Simula dito.
Dahil may numero na ang bawat sa inyo ay, ang unang grupo ay dito, pangalawa ay dito, ang pangatlo ay dyan, at sa pang-apat at sa hulihan ay ang panglima. Ang gagawin lang ninyo ay gumawa kayo ng pagsasadula gamit ang mga iba't ibang tungkulin ng pampaaralang pahayagan. Bigyan ko lamang kayo ng 3 minuto na sa preparasyon at 2 minuto sa presentasyon. Bago kayo magsimula, narito ang mga pamantayan na nagbibigay gabay sa inyo kung paano pagandahin ang inyong pagsasadula. Ang nilalaman ay 25 puntos, ang pagkakaisa ay 10 puntos, at ang kahusayan ay 15 puntos, ang kabuuan ay 50 puntos. Ngayon, maaari na kayong magsimula. Dahil tapos na ang 5 minuto, ngayon pumunta na tayo sa pagpresenta ng bawat grupo. Ang unang magpresenta ay ang unang grupo. Ang pangalawa, tunghayan natin ang pangatlo, at ang pangapat, at panglima. Okay, dahil tapos na sa pagpresenta ang limang grupo, narito ang inyong mga puntos. Ang unang grupo ay nakuha ng 49 na puntos. Ang pangalawang grupo ay 48. Ang pangatlong grupo ay nakakuha ng 47. Ang pangapat na grupo ay 46. At ang panglimang grupo ay nakakuha ng 45. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Dahil wala na kayong katanungan, ako ay may tanong sa inyo. Unang katanungan, anong tungkulin ng wika na nagbibigay ng positibong impluwensya sa mga mag-aaral? Nawanaw. Tama. Ito ay maghatid ng makabuluhang balita. Pangalawang katanungan, anong tungkulin ng grupo na nagbibigay ng aliw at libangan? Tama. At ang pangatlong katanungan ay, paano mo mapapahalagahan ang mga tungkulin ng pampaaralang pahayagan bilang isang mag-aaral? Maaari mo bang sagutin, Melon? Maraming salamat. Palakpakan ninyo ang iyong mga sarili. Ngayon, dahil wala na kayong katanungan, pumunta na tayo sa ating maikling pasulit.
Sa ating maikling pasulit ay kumuha ng isang ikaapat na papel at sagutin ang mga katanungan na nakikita sa TV. Gawin niyo ito sa 5 minuto lamang. Maaari na kayong magsimula. Dahil tapos na ang 5 minuto, maaari ninyong ipasa ang lahat ng papel dito sa harapan dahil ako lang ang magwawasto. Dahil tapos na tayo sa ating maikling pagsusulit, pumunta na tayo sa ating takdang aralin. Ang iyong takdang aralin ay gumawa ng sanaysay o ulat tungkol sa pampaaralang pahayagan. Isulat ito sa isang buong papel. Maliwanag lang ba? Mabuti naman kung gano'n. Ngayon, maraming salamat at paalam, mga mag-aaral.